Hello, good morning sa ating lahat, guys. Ayan, nakita nyo naman, nakapayong ako, no? Ay, grabe. Ngayon pa umulan. And kahapon din pala umulan kahapon. Ang lakas ng ulan din kahapon. May kidlat, may <laughs> kulog. Tapos nung gabi din, no? Grabe, no? Ayan, nagsombrero na lang din ako. Ayan. White siya. From H&M. Ayan, di ba may outfit today. Ganyan kasi nga <laughs> naulan. Ayan, so cool. Okay naman siya. Maganda naman yung ano niya. Kasi nga <laughs> gusto ko lang maupo, magtambay, ano, magtambay ako sa mall. Kaya ganyan. Ganyan lang tayo ngayon. <laughs> Hindi muna tayo gagala kung saan saan. So, alam niyo naman guys, no? Naglalakad ako kasi may favorite akong tambayan dun eh. Makasama ko yung iba kung saan saan nagwatak-watak kami ngayon. Ewan ko kung saan sila pupunta. Pero nagme-message sila sa group chat namin na ano, may pupunta ng North Point, bibili ng shoes. O, di ba pa, ganun. <laughs> O, di ba ganun lang tayo mga OFW guys. Basta may sobra, di ba? And carry naman yung budget. And hindi pa ipapangutang <laughs> yung ipambibili, no? <laughs> Ang gulo na ng aking vlog. Kasi nga pinapayungan ko rin yung aking cellphone. Ayun nga, no? Meron din akong papayungan sa likod. So, ayun. Ayan, nagsombrero ako kasi nga, alam nyo naman, ayoko magkasakit. Ayoko ng ano. So, ayun. Diba? So, ayun nga, niyayaya ko ng mga friends ko, nakakain daw kami sa Fairwood today, lunch. At sabi ko naman, <laughs> kakatapos ko lang mag-breakfast. Alam nyo yun, guys. Ay, vlog ko naman yun. Katapos ko lang mag-breakfast, dalawang tinapay. And then, nagkape. Alam nyo naman, di ba, ang buhay OFW. Hindi pwedeng walang kape sa umaga. No? Kasi, kahit na, ano eh, antok-antokin pa rin pag walang kape, no? Tsaka masakit sa ulo. At tsaka nakasanayan na. Ganun na yun, pak na pak, ganun. So, ayun. Okay lang naman din yung weather para sa akin kasi nga ayoko din na masyadong mainit. Kasi sumasakit yung aking ulo. Ayan, di ba? Nakatirintas tayo for today's vlog. <laughs> Wala lang, trip ko lang na magtirintas. So, ayun. Dadaan ako dito sa may, ano, sa mall. Dadaan ako. I don't care kung maraming <laughs> nakatingin, ano. Pero dadaan ako. Dito na lang ako sa kabila dumaan. Para ano, Ayun. So, ayun nga, hindi muna ako sasama sa kanila. Pero pag sa mall lang sila, sige, go lang din ako. Hindi ako pupunta kung saan-saan ngayon. Hindi ako kasi, kakapadala ko lang. Kailangan ko rin mag-save, no? Save for the, ano, ilang months na lang, no? Ilang months na lang at, ano na, mauwi na ako sa Pilipinas. Oh, di ba? Pak. See you soon, Pilipinas. Pero, siguro mga ilang ano pa, ilang days pa ba? <laughs> 24 days pa, no? Bago umuwi siguro. And just 1 week vacation. <laughs> Yes. Ano, actually, is a 9 days yan, guys. 9 days akong vacation. And then, September 1, back to work. And then, yun, ta-try kong lakasan yung loob ko, no? To fix my contract, no? Actually, na-fix na yung contract ko eh. Pero, I decided to busy. Ayan. <laughs> I don't want to say anything, just to say in the <laughs> busy. BC pala, BC. Hindi siya busy. Ayan. Ayun, alam niyo na, magno-notice na lang ako, no? Magno-notice na lang ako kung December ba or January, no? Ako bababa. So, ayun. My headache. <laughs> Kasi nga, di ba, ayoko din naman ng ano, nagsasuffer, no? Kasi alam niyo naman, ang hirap ng kalagayan ko, no? It's not just because of my work, no? Hindi. Kasi yung aking work is maganda siya, no? Maganda yung aking work and hindi ako nahirapan. Pero for my health, no? For my health na lang. I don't want to sacrifice my health, no? Kasi <laughs> health is wealth. <laughs> Oo, di ba? Di ba? Ang hirap kaya nung may sakit, no? Nag-work ka, you have a good salary, no? Pero tinitignan ko ngayon mga kasama ko, ay, nandito sila. Ay, nandito sila. <laughs> Nakita ko na sila. Oh, nagpi-picture pa sila, oh. Ayan, nakita ko sila. <laughs> Pero, ay, buti na lang dito ko dumaan kasi sabi niya Fairwood, hindi ko siya ano, hindi ko masyadong matandaan kung saang Fairwood, no? Kaya, titignan ko lang sila muna, no? Mamaya papasok ako doon <laughs> pagkatapos kong mag-vlog. Actually guys, hindi, busog pa talaga ako, no? So sila na lang yung titignan ko.
So yun, palinga-linga ngayon si Chunsili. <laughs> Palinga-linga ngayon si Chunsili, tinitignan-tignan ako. Siguro, or ano, or hindi ko lang alam kung ako yung tinitignan niya, no? Pero nakita ko na sila. Ayun sila, oh, nandun sila. Ayun, yun. Pero hindi siya masyadong makita. Hindi masyadong makita, no? Ayan, o, diba? Buti na lang nakutuban ko na dito ako dadaan. Dapat doon ako sa ano, sa taas. Pero sabi ko, dito na lang ako dumaan. So, sakto naman dito sa Fairwood, no? Ay, pak, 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 nakita ko sila. Ayun. Ano? Ayun, kumakain na sila. Dalawa lang sila, guys. Dalawa lang sila actually. Ayan, nag-message nga sa akin si, ano, si Jun. Ang laki ng sumo. <laughs> Ayun nga, di ba? Ano yun, nakita ko na, saktong-sakto nakita ko sila, oh. Ayun siya, ayun. Hindi siya masyadong makita rito, no? Kasi na-blurred. Ayun si Jun, oh, di ba? Ayun si Jun, oh. Naka-short siya. Kasi, di ba? Kasi sabi niya sa akin, gutom na gutom na siya. So, ewan ko lang, pagkatapos ng ano nila, ng lunch nila is, pupunta daw sila ng ano, pupunta daw sila ng North Point, bibili daw ng shoes. Ayun. Pero, hindi siguro ako sasama. So, tatapusin ko lang yung vlog ko dito, no? Ayun nga, pagpatuloy na muna natin habang naghihintay pa tayo ng konting ano, konting oras, no? Kasi nakita ko naman na nag-enjoy sila kumain. Kasi nga guys, sa totoo lang, no, nakita, basta pag ano, dalawa kasi yung nakain kong tinapay. So, ano pa ako, busog na busog pa rin ako. And hindi ko kayang ano, no, hindi ko kayang sumabay sa kanilang kumain pag ganitong ano, kasi iba yung, hindi, nagle-less talaga ako ng kain guys eh, nagle-less talaga ako ng kain. So yun yung pinag-uusapan natin kanina, no? So ayun. And then, ano pa ba? Mga may chichika ako, no? So ayun, nagsisave talaga ako ng money kasi nga, syempre uwi na ako and ilang buwan na lang. Actually guys, no, hindi naman sa pinagmamayabang, no, nakapagpatapos naman ako ng dalawang kolehiyo. And then, nasa grade 12 na yung isa ko, yung pangatlo, and then grade 11 din naman yung isa, yung bunso. So, ayun. Buti na lang, kahit papaano nakatulong din yung scholarship ng anak ko na yung pangatlo, no. Pero yung isa, yung pang-apat, hindi siya naka, hindi ko lang, hindi siya accepted sa scholarship. Dapat isa lang daw ang scholar sa magkapatid, no? Doon sa ano, sasabihin ko ba? <laughs> Sa STI, ewan ko lang ha. Kasi hindi siya tinawagan eh. Hindi siya tinawagan na mag, ano, ng ng ano, ng pinaka-head nila doon sa STI 'no, hindi siya tinawagan. Actually nag-ano siya ng ano, exam siya no, entrance examination sa STI Novaliches. Doon siya nag-aaral. Yung isa ko scholar siya doon, yung grade 11 ko nakakuha siya ng scholarship. So, nag-less ng siguro mga 10,000 yung binayaran namin 'no. For the whole year na yun guys na ano, na tawag dito, na AK, K-11 ba yun? Yun, K-11. Nung K-12 siya, tuloy-tuloy pa rin. Okay pa naman yung scholarship niya 'no. And then, kasi nga, mataas yung ano niya, mataas yung ratings niya 'no, with honors siya guys, with honors yung pangatlo ko si ano. <laughs> Pero yung bunso ko kasi, ano siya eh, alam ko second siya eh, with honors din siya nung ano, nung nag-moving up sila 'no. Ayun, with honors din siya, with high honors din siya, ayan. So, hindi ko lang din alam bakit hindi siya hindi ko lang alam kung hindi ko lang alam kasi sabi nila tatawagan, i-email sila kung nakapasa ba sila o ano ano sila pasok sa scholarship. Pero dahil may anak ako doon sa STI din na yung grade 11 ko dati hanggang sa nag-grade 12 'no, nakita nakita na may kapatid siya doon. Pero may less pa din kasi nga may kapatid siya doon. So, na-less pa rin yung kanyang ano, na-less pa rin yung kanyang tuition fee kung tutuusin. Kaya okay na rin sa akin. Kasi nga, alam niyo guys, yung una at saka yung pangalawa ko, gusto nila yung same sila, same, hindi naman same sila ng course, kumbaga more on technology kasi silang dalawa eh, yung dalawa ko, yung una tsaka yung pangalawang nakagraduate. Parang ano, magkasunod. Pero lahat sila nung nag-high school, lahat sila sa Tandang Sora, lahat mula yung panganay, pangalawa, tsaka pangatlo, tsaka yung pang-apat, doon lahat sila nag-graduate ng high school sa Tandang Sora, Quezon City. So, maganda lang 'no, dahil nakikilala silang magkakapatid 'no, and then china-challenge pa sila ng kanilang school teacher na, "Oh, kapatid mo pala si ano, ganito, kailangan mas magaling ka doon, kailangan" hindi naman sa mas magaling kumbaga ano na kasi, nakatatak na sa utak nila na, matalino, 'di ba? Matalino sila, matalino yung kapatid mo na ganito. Hanggang sa yung pangalawa, hanggang yung pangatlo, hanggang yung bunso ay sinabihan siya na, "Oh, kapatid mo pala si ganito, oh." So, <laughs> they're expecting some more, 'di ba?
No? Na, ayun nga, nape-pressure nga yung anak ko, yung bunso. Kaya sabi niya gano'n, "Ano ba yan ma? Nakilala ako." Kasi sabing gano'n, "Kapatid mo ba si ganito? Kapatid mo ba si ganito? Kapatid mo ba si ganito?" O so yun, nagkatugma-tugma na silang lahat. Ayun, so alam niyo yung ginawa ng bunso ko, nag-ano siya, nag-strive hard, talagang nagsunog siya ng kilay, no? Nag-ano siya, nagsunog siya ng kilay niya. <laughs> Para lang maungusan yung mga kapatid niya. Pero actually guys, no, okay naman, naka-level naman siya sa mga kapatid niya. So hindi siya bad na kumbaga, <laughs> no, hindi siya bad na masama, hindi siya baga bumaba sa level ng mga kapatid niya. So ayun, pasalamat ako na kahit na hindi ko na sila natuturuan, alam ko naturuan ko lang yung panganay ko noon, no? Natutukan ko yung pangalawa, ayun, natutukan ko sila talaga ng elementary. And then hindi na, yung pangatlo tsaka yung pangapat hindi na. So ayun, napakahirap kasi isang OFW. So yun, pasalamat din ako at naging maayos sila, no, na mga anak. So hanggang dito na lang yung aking yaw-yaw at papasok na ako sa loob at kumakain pa rin sila, no. <laughs> O sige na, bye-bye. See you next time sa next vlog.